Hello guys, good morning. Luto ako ng sapin-sapin guys para almusal. Ayan. Ayan guys, luto na yung aking sapin-sapin. Maulan kasi dito guys, kaya tanghali na kami nagising guys. Anong oras na? Alas nuwebe na. Oh. Ayan, wala na guys. Oh. Wala nang ano, wala nang sumasama. Luto na. Ayan guys. Tanghali na kami mag-almusal. Itong almusal namin guys. Wala eh. Ulan kasi. Palaging walang pasok. Palaging walang pasok. Ayan. Kasi dahil sa ulan. Ayan, luto na guys. So, wala na. Kung ano-ano na lang maisip ko luto guys. Basta makakain lang kami. Ano-ano na lang, ano-ano na lang. Maulan eh. Ayan. Maya-maya, ano, magsasaing na naman kami ng tanghalian. Hindi na kasi kami kumakain ng kanin sa umaga guys eh. Kasi nagluluto ako. Kung ano-ano na lang niluluto ko. Pancake, puto, minsan, ano, tinapay, cookies. Oh. Tapos ito, sapin-sapin. Kung ano-ano lang maisip ko guys. Basta meron lang akong harina, meron lang akong glutinous, uh, may asukal ako, ah, fight na. Ayan, ganyan ako guys eh. Kaysa bibili pa ako ng tinapay, di magkasya sa amin yung halagang twenty pesos. Ilang peraso lang yan. Okay guys, kape muna ako.